So, ano pangalan mo?
Ana Rose Lejano po.
Nica Posomoro.
Ilang taon ka na?
fifteen po.
Trese po.
So, gaano katagal na kayo nagtitinda ng sampaguita?
eight years na po.
Eight years ka na nagtitinda ng sampaguita. Bakit kailangan mo magtinda ng sampaguita?
Pambaon lang po.
Ano po, para po makatulong po sa magulang kahit papaano.
Sa magulang ko.
Parehas pa kayo nag-aaral?
Ano, stop na po ako.
So, ah, hanggang ay- anong year ka lang?
Ano po, first year po ako, stop na po.
Ikaw?
Grade five po.
Sa amin po, ano po, masaya naman po kahit ano po, kahit, kahit ano po, wala pong masyadong pakain. Masaya po kami.
Ikaw?
Masaya naman po kami kasi kompleto po kami. Nakakakain naman po kami kahit papaano.
Ano po sa akin yung Pasko, ano po, para po kasi sa akin, ano, masaya po pag may Pasko po kasi magkakasama po kayo.
Masarap.
Tapos parang ano po, parang celebrate po, parang gano'n. Tapos masaya
Masaya lang, di ba, pag Pasko?
Opo.
Tapos nagbibigayan po.
Ikaw, ano, ano bang para pa, ang Pasko para sa'yo?
Masaya po kasi po kompleto po kayo. Tapos po, ang Pasko para po, lahat po kayo magkakasama, kompleto po kayo.
So ngayon darating na Pasko, ano ba sa tingin niyo ang makakapagpasaya para sa inyo?
Yung ano po, kumpleto, kumpleto po kami ng pamilya. Yun lang po, kahit wala po kaming handa, basta kumpleto po kami.
Masaya po kami.